Positive siya sa ear mites.
Positive po siya sa ear mites.
Yak, ang dami.
Gaano siya ka?
Grabe, oh. Ito, ang lalaki niya, no? Tapos ito, ang liliit. Yun, sa microscope. Yan, nakikita siya dyan. So, kung anong nandyan, nagre-reflect dito. So, mga ear mites to, mga idol, na nandun sa tenga niya. Buti na lang napacheck. Ayan, mga idol. Dahil nga, nandito na tong puppy na to. And first day niya, nakasama natin today. Si Puppy, mamaya i-reveal natin yung pangalan niya. Dadalhin muna natin siya sa vet para mapacheck natin. And syempre, para mapa-vaccine natin siya. May deworming naman siya, so safe na. So paano? Tara. Ganito pala yung feeling ng ano, fur mom. Tayo makapagpa-check up agad. Tapos, eto mga aso, gusto mo agad ipa-check. Yung mga nanay talaga, uunahin yung anak eh. Ito yung post, posaporte niya. Ayan, posaporte. So, nandito lahat ng details niya. And nandito lahat ng records niya. Na-deworming na siya three times. So, ngayon, ipapavaccine natin siya. Three months na pala tong baby na to. So, mamaya malalaman natin kung anong sasabihin ng vet at kung anong meron sa kanyang health. Mukha naman siyang good. Tara! Samahan niyo ako mga idol, pa-check natin si Puppy. Let's go! Sobrang lambing na ito mga idol. Kaya rin talaga hindi namin, hindi kami nagdalawang isip na kuhanin siya agad. Sabi nga namin ng All-Star, kung hindi ako ang kukuha, meron at merong kukuha sa kanya. At si Hammerman yon. Kaso, napunta sa akin. Dahil nga, ayaw nang bumitaw. Ayan, ganyan siya ka-sweet, ganyan siya kalambing. Siberian Husky siya. And mukha siyang chocolate. So mamaya malalaman nyo kung anong pangalan natin. Anong pinangalan natin sa kanya. Nandito na tayo sa vet. So nandito na tayo sa vet. Ipapacheck natin to si Puppy. Kung ano nga ba talaga yung condition niya. Kasi syempre, three months old na siya tapos hindi siya sa atin lumaki. Kailangan makita natin yung health niya na okay. Pasok tayo dito. Ganito pala yung feeling maging fur mom. Hello po. Good afternoon po. Papacheck lang po namin siya.
Ay, sige po.
Oh, sulat ka. Name po niya, name ng owner.
Name ni owner, tapos po name po ni for baby po.
Name niya? Ay, sige po.
Timbang ka muna daw.
two point seven zero.
Okay naman po siya para sa ano niya.
Ay, opo ma'am, opo.
Dito tayo sa consultation area nila. Para makita natin kung ano nga ba yung health condition niya, kung okay ba talaga. Tahimik ko. Bah. Idol, para saan yan?
Temp lang po, ma'am.
Temp lang po.
Ah, temp siya. So, para din tao, no?
Opo. <laughs>
Ilang buwan na daw siya? Ilang weeks?
Three months na daw po.
Masigla naman siya kahit kalilipat ng bahay.
Ah, nakikipaglaro naman po.
Mm, okay. Para marapapa. Wala pa naman siyang vaccines, ano? Wala pa siyang ano vaccines.
Wala pa, Dok. Puro deworm pa lang.
Three months na, wala pa siyang vaccine.
Yes.
Mm.
Mm-mm. Mabait ka eh.
Oh, hindi siya ganong magalaw, ma'am.
Malikot. Mm-mm.
Halika dito, huwag kang pupunta dyan.
Ano? Huh? Susumbong. Susumbong ka?
Natural na nagpo-produce sa tenga niya.
Parang tao. Ano yan, Dok?
Mga Otodectes S P, mga ear mites. Ito po siya.
Ear mites?
Mm-hmm.
So, positive siya sa ear mites?
Positive po siya sa ear mites.
Hala.
Okay nang pina-check up.
Ang dami.
Kaya siguro yung sa tenga rin niya, maitim, maraming wax build up, saka mga dugo.
Yak!
Yak, ang dami.
Gaano siya ka?
Grabe, oh.
May mga maliliit pa dito.
Dami. Ito ang lalaki niya, no? Tapos ito ang liliit. So, marami.
Oo. Ay, no, no, nang nandyan.
Yun, sa microscope. Yan, nakikita siya dyan. So, kung anong nandyan, nagre-reflect dito. So, mga ear mites to, mga idol, na nandun sa tenga niya. Buti na lang napacheck. Wait, tanong natin kung paano
Magagamot.
magagamot tsaka masusolusyonan niya.
Gagamot ikaw.
Gagamot siya.
Dok, magagamot po ba siya? Like yung mga ear mites niya?
Usually ma'am, nagbibigay naman kami ng mga eardrops, gano'n.
Mm-mm.
Mga eardrops na mga ear miticides para magamot yung sa ear mites niya matreat. Tapos yung iba, nagbibigay rin ng mga preventatives for ear mites.
Pero may
Hershey.
Fresh, fresh lang po. Tapos mamaya ano na siya, papagpag.
Kahit saang part nung ano, nung ears niya.
Yes po, nilinisan po.
Hindi naman kagaya ng tenga natin, ma'am, yan. Yung tenga natin kasi, oh, diretso.
Na merong loob, oo.
Yung tenga nila, iba, eh, palitar L ata yan sa kanila.
Pag ganyan po siya eh. Pa-letter L sila.
Ah, so yung tenga nila, tenga lang talaga. I mean, walang papasok dun sa loob.
Mm. Hindi basta-basta makakapasok.
Ah, okay.
Mm.
Kasi pag tenga ng <laughs> tao,
Tao, diretso.
Ah, yan, papagpag.
<laughs> Hindi sa kaya, apo.
diretso sa, sa loob.
Hindi kagaya sa kanila.
Ah, so kahit saan mo siya spray, patakan, pwede.
Ipatak lang. Mm.
Sobrang dumi ng tenga niya. So kahit malinisan mo siya dun sa dulo, hindi naman sila nasasaktan.
Hindi po. Pero ala, alalay lang po.
Unlike tao, di ba?
Hindi, wag mo naman, wag mo naman, oh, bida, wag, wag mo naman po masyadong idiin at saka ipasok ng ipasok kasi sensitive pa rin po yung tenga.
Alalay lang. Very ano lang, soft lang. Ah. Tenga nila.
Yes po.
Idol, hindi basta-basta mawawala yung ear mites niya kahit nilinis mo.
Hindi po. May gamot pong ibibigay po ata si Doc.
Ah, so kailangan gamutin talaga.
Ano po sabi ni Doc? Ah, opo.
Gagamutin naman daw, pero nagagamot naman daw siya.
Gagamutin. Yes po, idol.
So better talaga na pagka bumili kayo ng mga pets, ipa-check up nyo agad.
Mm. Yes, lalo na pag...
Lalong-lalo kung hindi lumaki sa inyo or hindi kayo yung nag-breed.
Opo.
Kailangan ipa-check up para malaman natin yung condition ng mga, ay, sobrang dumi ng mga pets natin.
Mm. Yes.
Ay, grabe. Ay, nako, Hershey.
Oh, yun o, nag-aano na po siya. Pag ganun po, makati po ano niya yung ear mites. Sign na po na may ear mites po siya.
Ay, sign na yun. Siguro pag natutulog, di ba kahapon?
Then,
Ganun siya ng ganun.
Na yung para siyang
Ayan o, ganyan siya ng ganyan.
yes po. Yan.
Ah, sign na yan ng ear mites.
Yes po. Hindi ka, boy.
So kung nalinis niyo yung tenga niya, patakan niyo lang siya two to three drops dun sa mismong meatus. Tapos massage niyo.
Sa mismong bilog, Dok, sa dulo.
Mm-mm, sa mismong butas. Mm-mm, yan, sa mismong butas. Yan. Sa mismong meatus.
Ah, yung malaking butas.
Mm-mm.
Okay.
Tapos i-massage niyo lang kahit mga ilang minutes. Mga one minute, okay na yan. Tapos sa kabila rin.
Two to three drops.
Mm-mm. Tapos papagpag kasi yan. Huwag niyo muna hayaan pumagpag.
So, Doc, if ever, um, mga ilang days yung, kung possible na ma-cure siya, mga ilang days?
five to seven days, usually na cure naman yan, natitreat na yan within that period.
Naku-cure siya. So, within five to seven days after that, pwede namin siya ibalik.
Mm, babalik talaga siya. Ah, sana yung mm, for deworming.
For deworming, no? Yes.
March eleven. Nakalagay na dun sa reseta niya.
So, pwede na rin isabay kung na-cure na yung ear mites niya.
Mm-mm.
Thank you po.
Bye-bye po, thank you.
Huwag niyo po muna ilalabas-labas. Ah, huwag niyo po muna itutukan.
Yes, Doc.
Para hindi siya mahawa sa kuko.
Gusto niya magmotor kasi, Dok, eh.
<laughs> Huwag mo muna.
<laughs> Bye, Doc! Thank you! Bilan namin yung helmet muna to. So, yun mga idol, napacheck na natin si Hershey. So, yung Hershey yung name niya kasi para siyang chocolate. So, kaya Hershey yung pinangalan natin. Para siyang cookies and cream eh. Black and white. Brown, di natin alam. Pero sobrang cute kasi, tas gray yung mata. O, tignan nyo. Kaso, cute siya, pero may ear mites. Pero naku-cure naman daw, yun yung importante, matatanggal naman. So, update ko kayo sa progress and sa mga bago pang pwedeng i-check sa deworming niya sa vaccine ni Hershey. So, see you! Bye!